Magandang araw!
Oh, ay dagi nag-imbak ako ng pagkain dahil 2 araw ang rest day ko.
Inimbak ko talaga. Imbak nga eh.
Ayun, nasa ref. Eh, garning hindi na naman matali sa bahay.
Ay,
Pagka ako'y may trabaho, eh garne mga ini-imagine ko.
ay garning ito na yung araw na iniintay ko eh.
Ako'y atat na atat pumidal. Palalagpasin ko pag Ay, wala na naman akong tiyak na pupuntahan.
Ay sa tunay ay nature trip lang.
Pag napagastos, eh di bad trip. Akala mo naman kung makabad trip, eh lapad-lapad ang ginagastos.
Alam ko naman 7-Eleven lang ang dadayuhin mo.
Eh bakit ko ba nasabi agad? Eh ako napapaibig bumili ng maiinom.
Ay sinadya ko talagang hindi uminom sa bahay.
Para kadalag, oh.
Oh.
Wow, worth it the pedal.
Ay aranda ang are, ay pagkakaganda na rin pag ako'y papunta pala ang dun sa pamilihan.
Pero pagkapauwi na, ay anong pagkakadilim?
Walang kailaw-ilaw sa poste. Parang hindi mga nagbabayad ng tax sa mga nakatira din eh.
Samantalang isang lapad at 1,000 ang kinakaltas sa aking buwan-buwan.
Local tax pa lang yun ha.
Ayoko na lang banggitin yung iba.
Kuhang-kuha niyo ang gigil ko.
Eh kung ako na lamang ang bumili ng mga pailaw na yan sa poste.
Eh di hindi sana ako nahihirapang mga pasadilim sa gabi. Nung nagbigay kayo ng 10 lapad na ayuda,
Eh, hindi man lang napasabit ang pangalan ko.
ayun naman pala, may pinaghuhugutan.
Ay buraot nga. Pero sa tunay, pero worth it.
Oo, mabigat ang tax ng Japan. O diga, hindi lang buraot, balingbing din. Ay sa wakas, ari yung lagi kong binabalik-balikan na inumin na lagi akong bigaw.
Nung nabalitaan ko kasi na may gongcha na sa 7-Eleven, ay aba,
Ay dinayo ko kaagad, pero isa lang ang binili ko noon.
sabi ko lagi ko naman rin nadadaanan.
Aba, ng mga sumunod kong pagbalik ay laging out of stock.
Ay buwan ang binilang bago ako makaabot ulit makapamili na rin.
Ay nagsigurista na, dadamihan ko na.
Nung unang upload ko, nasabi ko ay meron ng gongcha sa 7-Eleven.
Abay, may mga tropa pala ako din, yung mga nagsugudan din.
Ay sa kasamaang palad ay walang naabutan.
Ay napagbintang ang pangambarbero.
O ngayon, pangita naman. Kinuha ko sa ref ng 7-Eleven. Binayaran ko sa kahera ng 7-Eleven. Lalabas ako sa pinto ng 7-Eleven. Iinumin ko sa may 7-Eleven.
Yo, nailigayang tunay.
Ay napalimot, meron palang ibang tao sa likod ko.
Oh, ay di ni ulit at commercial talaga ito.
Ay kaya pala apat na bote ang binili.
Ay
Apat na kanto rin palang popwestuhan.
Oh, next destination?
The Budol capital of the world!
Daiso!
Napapaisip ako, bakit ang dami laging nabubudol sa Daiso na yan?
Dahil siguro nandun yung satisfaction mo kapag ka ikay nakapamili
Nang hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Pero quality at worth it naman ang iyong mga napamili.
Okay. Aba, ay parang nabayaran ng Daiso ah.
Bagong buhay naman.
Paso mo na sa paninira ng negosyo ng may negosyo.
Pero ang bibilhin ko talaga dyan, panapin lamang sa bota.
Yung bota ko sa trabaho ha.
Ramdam na kasi ng paa ko ang lamig ng sahig.
Nung binigay ng amo kong babae yung bota ko sa trabaho, ay magandang klase sana iyon.
Ay binilhan niya rin ako ng panapin na ganyan. Ay ano ga naman iyot may pa-wedge.
Yung ganamang may pa-height pa sa sako.
Ay di nung ako nagtatrabaho, para akong lang naka-high heels.
Sabi ko'y amo, ayoko na rin, nasisiksik yung gout ko sa unahan.
Yung akala ko'y magtatampo, ay ang sabi pa siya, akin na lang.
Ay isinilaksak ulit sa bota niya.
Ay doon ko na-discover, frustration niya pala ang height.
Sabi niya, nakakainggit naman yung height mo, nakikita mo ang lahat.
Nakatangkad pa nga ako sa lagay na are.
Pero minsan ako'y napapatawa na napapaawa sa aking amo.
Gawa ng yung lababo sa trabaho.
Ay mataas para sa kanyang height.
Ay minsan pagkapatanghali na, ay sampay na yung dalawang sikaw pag naglilinis ng isda.
Ay kung hindi lang siguro yung nahihiya, ay kumuha na ng tungtungan iyon.
O ay kumuha na rin ako ng bubble wrap na ito, pero hindi ito sa Daiso ha.
Are naman isa recycle shop.
Are ay summer pa lamang ay lagi ko na rin nakikita din eh.
Sabi ko, pag pa-winter na't nandiyan ka pa, O ay kung para saan yun?
Ay akin ka. Preparation para sa winter.
Puputok-putokin mo pag boring ka na.
Hindi, basta ako may paglalagyan noon.
Oh, next destination, Uniqlo.
Oh, eh ganito talaga pag walang tiyak na pupuntahan.
Ay galugad ang mga tindahan.
Yung mga nakahangir na iyan, dead ma sa akin yan. Ay ako'y bibili ng isang paniki.
Ay nag-resign na kasi yung isa, kailangan ng replacement.
Ay paisa-isa lamang para hindi ramdam. Ay are ang ginagayong kong paniki. Ako'y nagagandahan sa fitting na rit komportable.
Ay yung nasa baba ha, hindi nasa taas.
Pero hindi yung may lace na yan ang bibilhin ko.
Tinalo ko pa ang Disney Princess.
Oh, ay dito tayo sa medyo bad boy.
Ko ay may pa-bad boy pa nga, ay bikini naman.
Ay wag na tayo magpanggap. Ay alangan naman ako mag-brief. Eh ano kung sasaluhin? <laughs> Oh, ay digay nabanggit ko sa inyo sa una-unahan.
Dead, ma sa akin yung mga nakahanger na iyan.
Dini kasi agad ang puntirya ko.
Dini eh may posibilidad pa akong makabili.
Pero dun sa mga nakahanger, ay hanapin ko na lang yun sa ukay.
Ang laking diferensya ng presyo.
May mga pa-freebies pa yun sa bulsa.
Tissue, filter ng sigarilyo, Pagka sinaswerte, may barya pang kasama.
face mask na gamit. Ay, kabisado ko yan. Lahat ng mga bulsa-bulsa, dinudukot ko yan. Ari mga tsinelas sa panlamig na are.
Mahigpit ang pagpipigil ko diyan.
Ay, dini na lamang ako sa medyas, magagamit ko pa sa trabaho.
Magagamit ko pa sa bahay. Ay kung tsinelas ang bibilhin ko.
Sa bahay laang.
Mindset ba? Mindset.
Wow, ikinatalino mo yan. Pagkagayong mga winagwag na, ay add to cart na yon.
O, ay pagkagarni mga masasamang kulay na, Pinagpili ang kulay, ay pinagpili ang kulay.
Ano ka masasamang kulay? Mga sale na hit eh. Ay, ano ka naman bibig ari pagkakadalas?
O, eh, wag na mag-inarte sa kulay, yan ang sale.
Ay, ari na may pang-inner lamang.
Ay, gawa ng kahit ari manipis, ay may laban sa lamig.
Ay, aanhin mo yung magandang kulay, kaligkig ka naman.
Maganda, maganda yung napili mo. Hindi naman yan makikita.
Gaslighting. Yung nagamit ko na, nonchalant at gaslighting.
<laughs> Ako'y tuwang-tuwa ka din eh, pag magbabayad.
Ay, papatong mo lamang, ay kwentado na.
Ay, hindi na kailangang iskanin isa-isa.
Ay, nung unang subo ko din eh, ako may trust issue.
Abay, tinitingnan ko kung tama yung presyo.
Abay, ang galing, never pang sumablay.
Paano ka naman sasablay? Pailan-ilan ka lang ang bumili?
Hindi yun sa piraso ang tinutukoy ko.
Inakasabat na naman nga.
Ay, sa galing mo rin nga naman sa pasingit-singit ng gayan. Ano?
Yung item na may dikit ng sale.
Yung discounted item ang nababasa niya, hindi yung original price.
Yon, yun yung chinecheck ko. Eh, may kanang
Oh, ay are, i-check nyo rin are pagkakasarap.
Are yung scallop sa atin.
Ay, iba-ibang klase ang pagkakaluto.
Sarap na sarap si Cynthia Luster.
Ay, may in-steam, may pinirito, may inihaw. Ay, wala akong itulak kabigin din eh.
Ay, inang, ay pagkakasarap mabuhay sa mundong ibabaw.
Ay, pati yung kanin ay may lasa na, para siyang isinangag sa sabaw niya.
Tapos aring side dish na are ay panamang panama ang lasa.
Parang kung sa atin ay pinaka-atsara.
Ay root crops yata are na sinamahan ng carrots.
Basta, kuhang-kuha niya yung cravings ko. Yung bang sulit na sulit yung binayaran mo. Pero hindi ari mahal ha.
Ay ako'y wala sa restaurant. Ako na andi nila sa gilid ng supermarket.
Ay nakainit ulit ako ng pagkain din.
Ay ang kagandahan naman pag di ka kumain, maliban sa marami kang mapapagpilian.
Laking mura ng halaga, pwede ka pa magdala ng inumin.
Pagka kasi sa restaurant ka kumain, it's a big no na magbitbit ka ng sarili mong inumin.
Ay paano ko nalaman?
Ay meron akong kakilala, nagbitbit ng Coke float sa raminan.
Ma'am, bawal po yung bitbit yung inumin. Pakilabas po.
Ay hindi gayon. Ay di naman ay hindi ka direktang sasabihan ng bawal na ganon.
Sinabihan lang yung kakilala ko.
Ma'am, kasabay po ng paglabas nyo, pakilabas na lang din po yung pinag-inuman.
Hindi po kasi kami nagdi-dispose ng ganyan dito.
O, di ba? Hindi ka napahiya.
Pero hindi ka na uulit.
O, pakwento-kwento ay doon ko nalaman. Kasama pala yun sa manners pagkakain ka dito sa restaurant.
Ay ako naman hindi na umulit.
Ay bakit ako?
Yung kakilala ko hindi na umulit.
Ay siya, dilim na naman sa daan. Diyan na kayo.